Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong iba't ibang rason ng isang babae bakit inaamoy ang brief ng isang lalaki. Ang una na rason mga kasawi is namimiss nila ang jowa nila. For example, malayo ang kanilang jowa mga kasawi. So ang ending, may naiwan itong brief sa kanila ay mas inaamoy-amoy nito. So sa pamamagitan ng pag-aamoy niya sa kanyang brief ng kanyang jowa ay mas nababawasan ang kanyang pagkamiss sa kanyang jowa. Kaya nga dito na lang niya dinadaan, ayan, ang pag-aamoy-amoy sa kanyang brief para naman nakakasama na niya ang kanyang jowa para hindi na niya masyadong namimiss. So ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is mas ini-enjoy nila yung amoy or yung aroma. May mga kababaihan kasi talaga mga kasawi na talagang may kakaiba silang isip or ini-instinct na yung amoy. Alam nyo ba yung for example, nasusuot ng isang lalaki yung brief tapos hinubad na lang ito, tubal na. So may mga kababaihan talaga na mas gusto nila na inaamoy-amoy nito. Iba kasi yung aroma ng isang brief ng isang lalaki kapag ka eto ay kasusuot lang tapos hinubad na hindi nalalabhan. So may mga babae kasi na ganun talaga mag-isip na talagang mas gusto nila na inaamoy-amoy. Kumbaga mas nai-enjoy nila yung ganun na ginagawa. Tapos yung iba, 'di ba, natatawa pa sila during na inaamoy-amoy nila yung brief ng kanilang mga jowa, mga kasawi. Ops, pero sabi ko nga sa inyo ha, depende yan sa mga kababaihan. May babae naman na hindi ito ginagawa. Pero may mga babae talaga na ginagawa din ang ganito mga kasawi. Parang katulad din yan ng mga kalalakihan na mas inaamoy-amoy nila ang mga panty ng kanilang mga jowa, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo mga kasawi is meron itong pagnanasa. For example mga kasawi, ang babae, ayan, may jowa ang kanyang ginugusto. So ang ending, hindi niya ito kayang lapitan, hindi niya kaya itong pagtapatan kasi meron ng jowa or asawa ang isang lalaki. So kumukuha ito ng brief ng isang lalaki para naman sa pamamagitan nito ay talagang makakaya niya ng amuyin. Kumbaga, eto na lang yung way niya na para naman nakakasama niya ang isang lalaki. As kahit sa brief na lang ay feeling niya is nagiging sila. So may mga obsessed kasi na talagang mga kababaihan na talagang ganito na talagang kapag ka hindi nila nakukuha ang isang lalaki, so gumagawa sila ng way para lang maangkin nila ang isang lalaki. So kapag hindi nila naangkin ito, gumagawa sila ng paraan para kahit brief na lang ay maitatabi nila ito para yun yung aamoy-amoy nila tuwing gabi bago sila matulog mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan, wala naman pong masama Ayan, sa mga kababaihan na, na umamoy-amoy ng mga brief ng inyong mga asawa or jowa, as long as lalo kapag ka matagal umuwi yung asawa ninyo, tapos syempre namimiss nyo na sobra yung mga asawa ninyo, di ba yung iba pa nga is nilalagay pa ito sa unan, tapos pupukpukin ng ilang beses para naman feeling nila is nakakasama na sila ng kanilang mga jowa. Tapos ito yung ginagawa nilang niyayakap nila tuwing gabi kasi feeling nila nakakasama na na ito at nababawasan yung kanilang pagkamis. So walang masama doon kasi as long as pag-aari mo ang isang lalaki. Pero masama lang ito kung nagkakaroon na na alam mo na sa sarili mo na meron ng pag-aari ang isang lalaki. Kumbaga ikaw naman is nagnanasa ka sa kanya. Kailangan bawal po ito. Ikaw na mismo yung lumayo. Pigilan mo yung sarili mo kasi hindi ito maganda para sa iyo. At higit sa lahat, ito yung tinatawag na masyado ka ng obsession sa sarili mo. Hindi mo na kokontrol yung sarili mo para gawin ito sa kanya, 'di ba mga kasawi? Yan lamang po mga kasawi ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.